Hello, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ngayon guys, for today's video, bumili ako ng cellphone. Tapos, i-surprise ko si Papa kasi bumili, rego, bibigyan ko siya ng cellphone. So, let's go guys. Ibibihan natin siya kung anong, kung anong, ano niya, kung anong, kung anong reaction niya. So, let's go guys. Ito guys, itong ibigay ko kay Papa, oh. Ah, diba? Ang ganda-ganda, oh. Para meron siyang pang Facebook, Facebook, kung ano-ano. So, ito na guys. Pa, maibigay ako sa'yo. Pang ano, advance mong tawag nito birthday. Oo nga, di ba, di ba, di ba gusto mo ng may, ano, May sixteen.
Kailan ba ang birthday niyan?
Di ba gusto mo ng may mga ka-chatmate? So, During! Oh, di ba? May bago ka na cellphone.
Mura po niya kini kamao ni.
Ha?
Abako.
Buksan mo na. Doon.
Mabala ko tani di.
Eh, buksan mo na.
Para mag para doon sa bukid may ka-video video, may kaano ka na. May ka-chat-chat ka na.
Sa sa.
Diyan, yan, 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 oh.
Check, check.
Ginawa na nga kita ng Facebook eh. Yan.
Wala yun gingina na na cellphone. Sa lipat ko yung cellphone pa. Sa muluroy.
Mm, kiss mo na kay Ever.
<laughs>
Ano na mo ka ng ano na siya, yung password na sa Facebook.
Sama kani?
Oo. Oh, Jureng. Ay, binipahulam kay Darwin. Basig ibo na ipahulam-hulam siya ah. Nabali ng charger, oh. Ay, ano pala ito?
Sabi mo.
Charger na siya, oh.
Ah, so so
To headset ni mo, oh. It, ano na siya, buksan, i-try nga. Ay, lubat siya.
Charge mo.
Ayan guys, oh, diba? Oh, yan, para, para hindi ka na mag, pag doon, dili na mag, ano do sa masilingan, mang mag, tawag-tawag, di, mara na siya.
Kay kahig ano.
Ha?
Kay kahig.
Say kahig.
Ano sa cellphone?
Oh. 'Di ba? May cellphone na siya, oh. Di po, pwede na kani ka makapag-chat, ano pa, mang mano ka na ka-chatmate. Pag may ka-chat-chat ka na.
I-installan mo nga ng GCash yan.
Tibuwang na.
Oo nga pala, pag yung GCash. Oh, di ba? May cellphone na siya. Eh, gunit eh. Oh, di ba? May cellphone na siya. Charot. <laughs>
Tapos hindi pang karaw-karaw na.
Uy, tudluan, tudluan ta ka. O pwede di na kamo tan-aw T V. Diya na lang kamo tan-aw sa cellphone. Oh, di ba?
Lura na pod.
Di- Ha?
Load pod.
Wala, may wifi man.
Oo.
Pag na nakasabukid, o di ba na, na may wifi dito si Kuan?
Ah.
Oh,
Bukod pag di kay pila ka oras.
limang piso.
Ka oras.
May cellphone na siya. Okay guys, thanks.